Pinabulaanan ng Commission on Elections o COMELEC ang umano'y mga irregularidad sa Eleksyon twenty twenty-five na pinaimbestigahan sa National Bureau of Investigation o N B I. Matatanda ang kwestiyon ng Alyansa na Nagkakaisang Mamamayan at Church Leaders Council for National Transformation ang umano'y ibang source code na ginamit sa eleksyon. Ganon din ang umano'y pagkakaroon ng Data Center three. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mismong Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R B na ang magpapatunay na hindi totoo ang alegasyon kaugnay ng pagpapalit umano ng source code.
Ang sabi nga nila, we were there. Nandun po sila mismo nung magkaroon ng, ng trusted build na tinatawag. Nakita nila mismo, three point five siya, hindi naman siya three point four. Mm-hmm. At pagkatapos, yung pong na-deposit sa Bangko Sentral, three point five. Yung nailagay sa mismo mga wa-, machines natin, three point five. Kaya nga sabi po ng P P C R B, hindi po rin nila malaman kung saan pinanggagalingan ng three point four po nila. So yan po yung three point five at kung pinapaniwala po nila yung sarili nila, wala na po kami magagawa doon.
Nagbigay din anya ng sertipikasyon ng Technical Evaluation Committee na maayos at handa ang Automated Election System alinsunod sa batas. Tugma rin ang resulta ng eleksyon batay sa isinagawang Final Random Manual Audit.
Yung pong, uh, P P C R B, ninety-nine point nine zero zero nine percent ang accuracy. Yun naman pong, uh, final, yung pong ating random manual audit, ninety-nine point nine nine seven two percent. So sila na po siguro ang magsabi, yung mga mamamayan, kung may mali po ba doon. Ibig sabihin, hundred percent po halos sa tumutugma.
Kasabay nito, sinabi ni Garcia na bukas ang COMELEC sa anumang investigasyon.
May mga issue po sila na nare-raise sa ating pong halalan. So sa atin, sa atin po, maganda pong mas masuri, matingnang mabuti. Yan pong, uh, final nila sa N B I, maganda po yan para makapag-imbestiga rin ang National Bureau of Investigation.
Ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.